Bakuna Eskwela Program ng Department of Health at Department of Education. Umarangkada na, mahigit 3 milyong mag-aral target mabakunahan. Si Benji Durango sa detalye.
Bakunahan na naman. Matapos ilang taon na masuspinde dahil sa pandemya, muli na naman binuksan ang Bakuna Eskwela sa mga grade schoolers. Nagtandem ang DOH at DepEd para mabakunahan ang nasa 3.8 milyon ng mga mag-aaral mula grade 1 to 7 sa buong bansa. Sinimulan nito sa Dr. Albert Elementary School sa Maynila. Target nito na mapababa ang bilang ng mga batang nagkakasakit. Kaya kahit pumapalaho ng iyak ang ilang mga bata, approve sa mga magulang, mabakunahan ng libre ang kanilang mga anak laban sa tigdas, rubella, diphtheria at tetanus. Sa datos ng DOH mula Enero hanggang Setyembre ngayong taon, nanguna sa listahan ng kaso ng cervical cancer kung saan kulang 8,000 na ang mga na-diagnose na kaso at higit kalahati na ang namamatay. Sinundan ito ng tigdas at rubella na nasa 11 naman ang namamatay mula sa mahigit 3,000 kaso. Nasa 25 naman ang nasawi sa mahigit 200 kaso ng diphtheria, habang lampas kalahati naman ang nasawi sa 81 kaso ng tetanus. Hindi naman daw ito sapilitan, sabi ng DOH, pero maglalaan sila ng panahon para maipaliwanag sa mga magulang ang mabuting maidudulot nito sa mga bata.
Ni Asec Galban, yung auntie niya namatay ng cervical cancer. Kaya yung mother niya, pinabakunahan niya talaga yung anak niya. So talagang very good recipient yung isang batang binakunahan.
Sir, ito po sir ay voluntary?
Yes, voluntary po ito. Oo.
Sir, meron po mga magulang na hindi pumapayag. Ano po dahilan?
Ay, kinukumbinsi naman namin. Ang maganda sa school-based, alam namin yung mga batang hindi nabakunahan. So over the next 2 months, may schedule yan. Napupuntahan at nakakausap at nakukumbinsi pa namin. Binabalikan ng aming teams to talk to them kung bakit sila. Iba-iba rason. Karamihan takot sa side effect.
Dahil din sa mga isyu nung nakaraan tungkol sa bakuna, bumaba sa 40% o 4 sa kada 10 magulang ang pumapayag na mabakunahan ng anak.
Nasa 90s na tayo, 90% ang willingness na magpabakuna. But dahil dun sa nangyari sa Dengvaxia, bumagsak ng 40s. Ngayon, hindi pa tayo nagre-recover sa totoo.
Si Mami Karen, pina-HPV ang anak niyang si Brianna. Nababahala siya dahil may history ng cervical cancer sa pamilya. Kaya nang malamang may libreng bakuna sa eskwelahan, go silang mag-ina.
Laking tulong po na nag-ask muna ako sa iba kung ano opinion nila. Yung mga tinanungan ko po, lahat positive.
Siniguro naman ng DOH at ang DepEd na sapat ang bakuna at tatapusin nila ito sa loob ng 2 buwan.
Yung bakuna, kaligtasan yan, buhay yan. Kung hindi nagpabakuna, napaliwanag ni Sec Ted, talagang malala yung mga pwedeng mangyari sa isang bata. In extreme cases, pwedeng mamatay ang bata pag walang bakuna.
Asahan na raw na gagawin na ito sa iba pang mga paaralan sa buong bansa sa mga susunod na araw. Benji Durango para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.